Pero ang makakaguhit nito ng mas maganda ang makakakuha. Patuloy ang oras. Hey Mary, mayroong nasa ilalim ng iyong ilong?
Ha? Ben, hindi ito nakakatawa kahit konti.
At sa tingin ko talagang nakakatawa ito. Kaya kailangan kong gasgasin ang bagong telepono gamit ang isang balahibo. Ay, nasira ito. Kailangan ko ng bago. Ano? Isang manok? Mabahong medyas? Ew, nakakadiri. Ano ito? Oh, sumasama ang pakiramdam ko. Oops, pasensya na Jane. Hindi ko sinasadya. Ituloy natin. Basura, isang candy. Oh, isang barya. Iyan ang kailangan ko para magasgasan ang bagong telepono. Perpekto. Kaunting mga detalye. Oh, ayan, tama na. Sa tingin ko ay perpekto na ito.
Astig!
Kaya, salamat sa barya. Mary, kumusta ka?
Titingnan mo!
Akin? Oo. Magsisimula na ako mag-drawing ngayon. Nakalimutan ko lang. Pero ano ba ang dapat nating i-drawing? Oh, tama. Kailangan nating mag-drawing ng telepono. Ang pangunahing bagay ay isulat kung anong klaseng telepono ito para malinaw sa lahat. Sa tingin ko malinaw na. Oh, narito ako. Oh, nakalimutan mo na ba ako? Ano? Nag-drawing ka habang wala ako sa ulirat? Nako, hindi ko inabutan.
Nagdo-drawing ako buong gabi. Oh, tapos na ang oras.
Wala akong ginawa.
Mag-relax.
Oh, sige na, mag-relax ka.
Oh, may naisip ako. Pwede nating palitan ang mga pwesto.
Mary, anong meron ka?
Meron ako nito.
Perfecto! Ben, paano naman sa iyo? Tingnan mo akin. Oh, ito'y kahilahilakbot. Mary, ninakaw mo ba ang aking guhit para sa sarili mo?
Oo, Ben, anong problema? Napanalunan ko ang iPhone. Kailangan kong kumuha ng selfie. Ano? Nakakatakot ito. Luma na ang telepono at hindi ito iPhone.
Ang bagong premyo ay Barbie. Ano sa tingin mo? Hindi ba't ito kahanga-hanga? Anong ginagawa niyo mga babae? Gumising. Ngayon ipapakita ko sa inyo ang isang bagay na siguradong magugustuhan ninyo. Ito ay cake.
Astig!
Matutuwa ka. Ngayon pwede ka nang magsimula sa pagguhit.
Oh!
Kaya, paano gumuhit gamit ang makina ng candy? Baka kailangan nating nguyain sila. At magkakaroon ako ng inspirasyon. Oh, bubble gum. Pwede kong gamitin ito bilang pandikit. Oh, cool. Nagiging maganda ito.
Oh, baby, ikaw ay perpekto lang. Pero gagawin ko na ang Barbie ko ngayon. Magsisimula sa ulo. Okay, kailangan pa natin ng mas maraming gum. Oh, magkakaroon tayo ng damit mula sa kulay na ito. Astig. Mary, tingnan mo. Paano mo gusto ito?
Tignan mo.
Sinubukan ko.
Ew, Ben. Parang halimaw yan. Oh, cool. Napabuksan ko ang device. Kailangan mong nangumata ng maraming gum para madrawing si Barbie agad-agad. Kaya, dapat sapat na ang dami ng gum na ito. I-roll out natin ang piraso na ito at ilagay ito dito. Tingnan mo. Tapos nandito na ito at ayun nga.
Oh, mga salamin ko! Nasaan na sila? Ah, yuck! Nakakadiri ito. Ben, ikaw ba yan? Nasaan ang mga salamin ko? Oh, lahat ng salamin ko ay nasa gum.
Kakilakilabot. Jane, tanggalin mo ang chewing gum sa mukha mo. Dumating na ang oras. Ano ang nagawa mo na? Jane, ipakita mo sa akin ang ginawa mo.
Heto na. Ha, oh, akin ito.
At muli, ilang guhit-guhit. Hindi ko gusto ito. Ano ang susunod? Wow, Mary! Kamangha-mangha ang iyong drawing. At ano ang ipapakita ni Ben? Oh, oo nga, ayaw talaga ng cake. Well, si Mary ang nanalo ng premyo. Karapat-dapat ka.
Hurrah!
Oh, wow.
Well, ako ang pinakamahusay sa pagdrawing ng Barbie. Kailangan ko itong subukan agad. Ang sarap. At ang huling piraso. Guys, ang sarap talaga nito. Kailangan ko ng isa pang piraso agad. Oh, ang sarap na handa na akong kainin lahat gamit ang aking mga kamay. Ah, parang kakainin ko ang lahat.
Pwede ba?
Pwede ba kaming humingi ng piraso?
Okay, sige. Kunin mo.
Yum, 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 yum!
Ang sarap!
Medyo, medyo. Isang bagong premyo, isang set ng mga kosmetiko. Mga babae, matutuwa kayo. Magkakaroon ba ng premyo para sa akin? Sige, susubukan kong iguhit ito. Nagsisimula na ang oras. Kaya, kailangan ko bang gumuhit gamit ang Crayola? Oo, madali lang. Kaya, kailangan mong gumuhit ng balangkas, tapos ilang mga detalye. Heto ang puso. Maaari mong pintahan ito, di ba? Hindi masama. Mga babae, bigyan niyo ng rating ang aking guhit.
Magaling!
Maganda, hindi ba?
Hindi. Walang makakapag-drawing ng mas magaling kaysa sa akin. Ipapakita ko ang kakayahan ko ngayon. Ano? Ipapakita ko sa'yo ngayon. Ako ang pinakamagaling na artist dito. Bakit magsasayang ng oras sa pagkulay kung pwede kong gadgarin ng chalk? Tingnan mo, mas mabilis ito. Tingnan mo. Ngayon, tatakpan ko ito ng pangalawang sheet at plantsahin ng mabuti gamit ang mainit na plantsa para matunaw ang tisa, kagaya nito. Tingnan mo kung gaano kadali iyon. Ngayon, mag-iisip din ako ng kung ano. Tama yan. Meron akong kumukulong tubig. Ah! At mga Crayola. Kukunin ko lang ang mga Crayola, dudurugin sila at ilalagay sa kumukulong tubig. Matutunaw sila at magiging pintura at magpipinta ako ng mas mabilis kaysa kay Mary. Haha! Ang liwanag! Tingnan mo iyan. Super! Oh, ano itong amoy? Mary, ayos ka lang ba? Oh, hindi. Nasunog lahat. Nananaginip ako tungkol sa pampaganda at nakalimutan ang lahat. Ano ang gagawin ko ngayon? Lumayo ka sa drawing ko.
Mary, mag-ingat ka.
Naku, natapon ang pintura ko sa buong drawing. Nasira na ang lahat ngayon.
Tapos na ang oras. Dumating na sa katapusan. Ipinapakita namin ang mga gawa para sa pagsusuri. Mary, ikaw ba ang mauuna? Ay, napakasama niyan.
Oh, paano naman ikaw, Jane? Oo, parang gulo yan. Oo, paano naman ikaw, Ben? Oo, perpekto yan. Anong obra maestra? Hindi ako makapaniwala sa nakikita ko. Ang isang set ng kosmetiko ay para sa iyo, guwapo. Narito ang iyong premyo. Ano ang gagawin ko dito? Ah, hindi ko alam. Mary, gusto mo ba ng mga pampaganda?
Maaari mo bang...
Jane, kailangan mo rin ba ng makeup? Mga babae, mahihilo na ako ngayon. May naisip ako, hayaan niyong gawin ko ang makeup niyo sabay-sabay. Handa na, ganyan lang dito at doon at tapos na. Kumusta nagustuhan niyo? Sinubukan ko.
Ah! Nakakatakot! Ano ang ginawa mo, Ben? Ah! Paano ang mukha ko?
Well, pasensya na. Kaya mga kuting ko, dinalhan ko kayo ng kuting bilang premyo. Malinaw sa inyong mga mukha na na-appreciate ninyo ang aking premyo, kaya magsimula na tayong mag-drawing.
Ay, no.
Mary, ang ganda mo ngayon. Oh, iyan na, ang karaniwan, gaya ng dati. Tama? Guhit ng pusang may likidong candy? Oo, madali lang. Ngayon ang mga mata, tainga, katawan, mahabang katawan. Hindi ko makakalimutan ang mga paa. Magaling. Natapos ko na lahat. Bakit ka tumatawa?
Oo, kasi malinaw na nilaktawan mo ang leksyon kung saan natutunan natin mag-drawing ng pusa. Ngayon, ipapakita ko sa iyo ang isang masterclass. Subukan natin. Maasim. Gusto kong subukan ulit. Masarap. Bakit walang nagsasabi na ang candy na ito ay sobrang sarap?
Anong problema mo?
Oo, dahil kailangan mong iguhit ito at hindi kainin. Ipapakita ko sa iyo ang masterclass ngayon. Kung hindi, wala nang magagamit si Mary sa pagguhit. Heto ang aking pusa. Napakaganda ng kalabasan.
Oo. Sige mga kaibigan, ang oras ay natapos na. Inaantay ko ang inyong mga gawa. Mary, kinain mo talaga lahat? Oo, at wala kang iginuhit na larawan. Sige, ipakita mo sa akin. Ben, ano ang meron ka? Oh, ganon. Naisip ko na walang ginawa si Mary. Pero ano ang maipapakita sa akin ni Jane? Halika na. Wow, ang orihinal! Magandang pusa. Tapos karapat-dapat ka sa premyo. Heto.
Hooray! Nanalo ako! Ang cute na kuting! Tatawagin kitang Fluffy dahil ang lambot at cute mo. Ang likot mo. Jane, sa tingin ko gusto ng kuting mo na maging sa akin. Halika rito.
Ang candy Skittles ay hindi pa yung naging ganito kalaki. Oo, hindi ko pa nagawang magdekorasyon ng bahay na gawa sa gingerbread ng ganito. Tingnan mo lang, mas marami ng ice cream ngayon. Oo, idedekorasyon ko ang aking bahay.
Sa tingin ko ay magagawa ko ang pinakamagandang hamon kailanman.
Aray!
Sobrang hingal.
Okay, hindi ko kailangan yan.
Kita mo?
Gusto ko ito. Sige, meron na tayong mga bricks ngayon. Ang natitira pang mga materyales ay kailangang itapon sa loob. Oh, Magaling.
Salamat!
Gayon din ang Rainbow Mart. Pero, una kong susubukan sila.
Ang sarap. Hindi, ako...
Eh, hindi ko sila ilalagay sa loob. Mas gusto kong idekorasyon ng bubong. Oh, tingnan mo kung gaano ito kaliwanag agad.
Ang galing.
At para hindi tangay ng hangin ang mga marmalade na ito, gagamitin ko ang Skittles. Ang liwanag din nila. Oh, tingnan mo yan. Oh. Ngayon ay oras na para sa mga candy cane.
Hoy sa inyong lahat!
Mga cane na magpapalamuti sa bahay mula sa labas at kahit pula at puti. Totoo. Mga candy sa pader. Tingnan mo yan, oh. Ang liwanag-liwanag din, napakaganda.
Salamat.
Pero hindi lang iyon. Mas marami pa sa mga lollipop na ito. At hindi lamang ang mga iyon, hindi natin dapat kalimutan ang tungkol sa tubo. Dapat ding palamutian ito.
Ayan na.
Wala akong sapat na shutters sa mga bintana. Oh, ayos lang ang chocolate bar ni Brian. Hindi niya naman ito kailangan. Aba, sa liwanag ng araw, nananakaw ang tsokolate. Pasensya na. Ang tsokolate, by the way, ay napakasarap. Ito ang perpekto para mas gawing cute ang mga bintana ko.
Napakasarap. Sige, basagin natin para sa mga bintana.
Handa na! At lagyan ng mas maraming candy. Aba, halos handa na ang bahay ko. Tapos na ako.
Ano?
Ngayon, ako na. Umpisahan natin sa marmalade tiles.
Ang pangit naman.
Aray! Ang sakit! Mga tanga ng jelly beans! Sana naman gumana ng maayos ang palamuti sa pader na ito.
Sige, tingnan natin kung paano ito magiging. Ang bigat.
Okay, hindi masama. Sa tingin ko, handa ka na ito.
Magaling ako sa pagkakaroon.
Ice house. Sa tingin ko, maganda ang itsura. At ngayon, ang pangunahing bagay ay Oreo dito.
Salamat!
Tingnan mo, dalawang malalaking cookies at may ilang maliliit dito.
Tama ba?
Ganyan lang. Tignan mo ang ngiting ito.
Lintek, nadali tayo.
Oo, hindi lang yon. Kailangan ko ng ilong. Para magawa ito, kailangan kong ilabas ang mga buto ng karot. Ginawa ko ito! Oh, narito na. Ang binhi ng karot. Itanim natin ito. At sa isang balde. At dapat lumaki ang isang higanting karot. Okay, perfecto. Kailangan ko ngayon ng tubig. Oh, narito ang karot. Perfecto! Eh. Kailangan ko itong hilahin ngayon. Paano ko gagawin yon? Ang hirap gawin yan. Ryan! Halika dito. Kailangan ko ng tulong mo. Pwede mo ba akong tulungan alisin itong karot? Hindi, mahirap naman talaga. Isali na rin natin si Phoebe. Tara na! Dito! Tulungan mo kaming hilahin! Sige! Yay! Nagawa natin. Maraming salamat.
Oh, tawagan mo ako anumang oras.
Ang berdeng buntot ay hindi kailangan. Alisin natin ito. At narito ang mismong karot. Tingnan mo ang aking snow mat. At ngayon sa bubong, magkakaroon ako ng malaking sombrero. Napakabigat din nito. Mag-ingat. Oo?
Gusto ko ito.
Tingnan mo yan. Mukhang perpekto, di ba? Okay, Brian, ikaw naman ngayon. Ano?
Alam mo, sino ang iyo?
Sa bahay ko, ibibigay namin. Ibabalot ko ito sa papel. Magmumukhang totoong regalo. Astig, di ba? Well, hindi lang yon. Hindi makakasama ang isang maliit na Christmas tree garland. Maglalagay ako ng mga lobo ng Pasko dito. Sa ganitong paraan, magiging mas masaya ang aking bahay. Ano pa ang dapat kong isabit? Oo, oo nga. Oo, mga bola. Astig. Sige. Oo, ano pa ang meron ako dito? Flashlights! Well, magiging talagang magiliw din sila. Sa palagay ko, mas maganda ang bahay ko kaysa sa'yo. Ano ang gagawin natin susunod? Ang libro, sabihin mo sa akin. Oo, panahon na para magdekorasyon ng mga bakuran. Oo, madali lang iyon. Unang-una, magdadala ako ng sleigh na may mga regalo. Kukuhanin ko ang bubble gum.
Mula noon, gamitin ito para gumawa ng maraming artipisyal na niyebe.
Mag-ingat ka. Tilamsikan mo ako. Oh, ano yan?
Takot pa yun. Ay, naku!
Kaya ano, pero ngayon may grupo tayo ng...
Like cute!
Alisin mo ba ito at gagawin itong totoo?
Snow!
Tingnan mo.
Wow! Tingnan mo! Astag, diba?
Dahil marami akong lobo dito.
Pagkatapos, ang ilan na malalaki ay magiging kapaki-pakinabang.
Mayroon tayong maligayang bagong taon dito.
Kaya...
Saan tayo pupunta ng walang puno ng Pasko?
I-pray. Kung hindi.
Ipapakita ko ito dito mismo sa gitna ng lote at ilalagay ko ang lahat ng mga regalo sa ilalim nito. Sa tingin ko, doon sila nararapat.
Anong ganda? Pero may kulang. Tama yon. Ang mailbox. Kulay pula din ito at nakabalot ng garland ng Christmas tree. Maglalagay ako ng sulat para kay Santa dito. Malaking bagay. Gagawin kong mas maganda ang bahay. Yan ang aking Christmas tree ay hindi simple kundi tsokolate. Ganun lang. Pagkatapos, makakain ko ito. Ganun lang. Napakaganda. Well, hindi ko ito palalamutian ng laruan. Palalamutian ko ito ng mga gingerbread cookies. Boys, pwede ko kayong papakin pero siguraduhin may matitira para sa akin para sa puno ng Pasko. Ayan na, oh, at ang mga regalo ko ay nakakain din. Pero, hindi lang iyon. Kukuha ako ng ilang pandikit na candy at mukhang mga selyo ito dito. Ilalagay ko ang isang baluktot na tsokolate sa kanila at magiging isang bangko ito.
Malapit na akong matapos. Tignan mo.
Haha.
Mula sa natitirang mga karamelo, gagawa ako ng isang... Ano?
Sa bahay, para palagi kong alam kung saan pupunta.
Diyos ko. Dapat kong malaman. Ako ito. Oh. Yay! Dalawang Twix!
Kailangan din ng titi.
Sa ulong nila, makakagawa ako ng bakod.
Ah, yun, di mo hindi may matay, di pa rin masarap di.
Pero walang ibang pwedeng kumain nito maliban sa akin.
Ito'y, uy. Susunod, ilalagay ko ang Salamat.
Nakakaing mailbox at isang nakakain na bariles.
Para sa... Tingnan mo yan.
May makakagawa na magregalo sa sarili nila ng mga iyon.
Hindi. Sa tingin ko, hindi ito magandang atmospheric.
Naging kapani-paniwala ito.
Yay, Dan! Ano pa ang hinihintay mo? Agad mo nang ayusin ang iyong bahay!
Magdekorasyon. Oh, panahon na. Kailangan ko munang maghukay ng kaunti sa niebe. Kailangan ko itong gawin para maging yellow slide. Handa na ang liwanag na ito.
Paalam!
Ngayon, igugulong ko na ito lahat sa niebe. Oh, ayan na! Hindi lang maganda ang teritoryo ko, kundi napakasaya rin. Ikaw. Isang slide ay malinaw na hindi sapat. Well, magkakaroon ako ng snowman dito din. Oh, shit!
Okay, halos tapos na ako. Yay, tatlong bola dito at ngayon gagawa ako ng nguso. Para mas kapanipaniwala, magdadagdag ako ng mga candy. At narito ang mga kamay at kailangan ko ng scarf at sombrero. Oh, tingnan mo yan. Mukha itong cute. Pero hindi rin iyon sapat. Kailangan ko ng malaking tambak ng snow. Ang hirap. Ano nga ba ang hindi mo gagawin para sa pagdekorasyon ng bahay, di ba? Well, gagawa ako ng hugis gamit ang chainsaw na ito.
Keso.
Yay, at ito ay magiging isang Christmas tree. Oh, ito ay ilalagay ko rito at...
Suzanne? Ah, hanggang matunaw. Oh, ang ganda. Napakabigat pala nito. Kailangan itong ilapit sa bahay at palamutian ng asul na nagliliyab na laso.
Aba, gagawin ko ang bakod mula sa mga ladrilyo na ito. Oo, perpekto para sa dingding. Kaya perpekto rin para sa bakod. Ang natitira na lang ay itong mailbox na gawa sa yelo. Handa na rin ako. Ano ang susunod? Ang libro. Oh, sige.
Oh, tapos kailangan nating itayo ang mga bahay sa harapan.
Ay! Sa ngayon, mukhang medyo boring ang lahat pero aayusin ko ito agad. Magsimula tayo sa isang komportableng pulang alpombra. Ilalagay ko ito sa sahig.
Oh.
Napakalambot nito. Perpekto! Sunod, kailangan ko ng mga troso. Marami nito at sobrang bigat. Pero sa tulong nila, madedekorasyonan ko ang mga dingding.
Ang kailangan ko lang gawin ay ipako ang mga piraso ng kahoy sa mga dingding. Madali lang ito. Kaya ko iyon gawin.
Okay. Tulong.
Patpatin!
Inakala kong mas malakas ako kaysa sa tunay. Ngayon, masakit ang daliri ko. Lahat ng ito dahil sa martilyong ito. Subukan ulit natin. Baka mas maging maayos sa pangalawang pagkakataon. Nestad I can swan ito lang tapusin ang natitirang mga pader. Kailangan din silang palamutian ng mga kandado. Ang galing! Nagiging maaliwalas ang bahay. Ngunit hindi pa yon ang lahat. Kailangan ko ng isang fireplace.
Makukuha ko lang ito dito gamit ang lubid.
Wow. Pero mukhang perpekto ito dito. Kasya ito sa sulok ng bahay ko. Ilalagay ko ang isang maliit na parke ng aliwan dito. Tingnan mo, gumagalaw ito. Sa tingin ko magandang dekorasyon ito. Susunod, kailangang isabit ang mga bota sa lugar. Santa.
Kaya lagyan natin itong mga regalo ang mga so. Kailangang lagyan ng dekorasyong tinsel ang mga dingding.
Naalala ko ang perfect. Pero parang hindi pa rin tapos, maganda ang isang misteryosong pambalot at isang paper bag ng regalo na may disenyo ng paniki sa pader.
Chris?
Tingnan mo yan! And very yun. Palamuti. Para sa huling kasulitan, kulang na lang ang isang flashlight at syempre isang upuan.
At saka, isang pares ng cracker ng knobs ay hindi rin makakasakit.
Maring Lara narilis ng trenet.
Ang lagod maralter at ang may nakakaaliw na bahagi ng kwartong ito. Sasakay ang tren.
Ang wakas! Panonoorin ko ito.
Magaling!
Oh, saya. Ang galing!
<laughs> Mayroon akong Christmas tree sa kalye, pero dapat may maliit din sa loob ng bahay. Handa na lahat at maaari na akong mag-relax at mag-enjoy ng masarap na cookies at matamis na kakao.
Gusto ko ito.
Napaka-komportable.
Salamat.
Paano ko palamutihan ang bahay? Kailangan kong simulan sa sahig.
Nandito na tayo sa bahay.
Sa tingin ko, ang isang tsokolate angkop dito.
Ang kinis niyo!
Maglalakad ako gamit ang mga ito.
Cute na tsinelas ito.
Oh, kahanga-hanga sila! Susunod, kailangan ko ng kremang naihahatid na pala. Gamit ang kremang ito, idedekorasyon ko ang mga pader ng bahay.
Sige.
Napakaganda! Ngayon ay maglalagay ako ng strip ng Skittles candies sa sahig. At isasabit ko ang caramels at canes sa mga dingding, pati na rin sa labas.
Parang ang astig lang ng mga Swedes.
Ngayon, kailangan kong gumawa ng sarili kong sopa.
Boom! Boom! Sige.
Magiging gingerbread din. Ginagamit ko cream bilang pandikit na material. Sa ganitong paraan, makakakuha ako ng mahusay na sopa. Heto na! Perfecto! Sa pamamagitan nga pala. Si Kimi ba ito? Pero kung may sofa, dapat may mesa rin. Magkakaroon ng iba't ibang matatamis dyan, na sa totoo lang, pwede mo nang tangkilikin dahil handa na ang bahay.
Ang sarap!
Ako ay mabait na babae.
Sa Robert Lilibrand one panel ang marmalade. Mas tiyak ito ay magkakaroon ako ng asul na marmalade na sahig at marmalade na baseboards.
Oh, gusto ko ito. Lone. Anda na?
Ngayon, pipinturahan ko ng spray ang mga dingding. Puting pintura, kumbaga. Pero nakakabagot ang puting dingding lang. Kailangan ko ng kaunting iba't ibang kulay dito, gamit ang asul na mga snowflake.
Oh!
Narito sila! Perpekto! Ngayon uupo ako dito sa asul na upuan.
Oh, tama na.
Astig na bagay ito na perpektong umaangkop sa interior. At magkakaroon din ako ng istante na may parehong kulay kung saan ilalagay ko ang dalawang kaibig-ibig na snowman. Sa tingin ko, lumabas itong astig. Pero ano nga ba ang buhay kung walang TV? Kailangang mayroong ilang uri ng libangan. Ang TV ay ilalagay sa mesa sa likod. Palagi kong mapapanood ang paborito kong mga hamon dito. May mga maliliit na detalye pang natitira. Kailangan kong ayusin ang iba't ibang laruan. At syempre, oras na para mag-relax kasama ang paborito mong Coke. Nakapagod ang buong uminom lang ng Coke. Budog ang gawing ice cocktail ito. Para magawa ito, kailangan itong ilagay sa isang espesyal na tasa. Naging maganda ang resulta. Panahon na para subukan at mag-enjoy sa mga nakakatawang video.
Ang sarap.
Oo, nakakatawa yon.